Magkakaroon ng modification yung pinagawa nating muffler para dito sa pickup natin. Ipapalipat kasi natin yung exit ng exhaust dahil sa mga naobserbahan natin na hindi kaaya-aya. At feeling ko mas maganda pa yung kinalabasan dahil lalo nagmukhang brusko at malinis tingnan. Pagkatapos ng naging biyahe natin sa Ilocos, okay naman lahat mga roads gamit itong si Itlog. Pagkatapos ng halos dalawang linggo, eto na halos naging resulta. Medyo nagdidilaw na ako, nangingitim na sa parte na to. Malaking tsansa na yung usok na lumalabas dito sa sasakyan, kaya para siya nangingitim. Lalo na kulay puti itong sasakyan natin. Kaya ang tanging paraan ay gawin siyang rear exit para hindi maapektuhan yung kaha. Kaya aalis tayo ulit ngayon. Babalik tayo ulit sa H P Performance kung saan doon tayo nagpapagawa. Dito sa Google Maps, halos dalawang oras lang daw yung biyahe. Pero ang totoo niyan, umaabot ng tatlong oras halos. Scam talaga itong si Google Maps. Hanggang sa makarating na tayo, Vios ang naabot na nating nakasalang. Maganda na rin to dahil mas maaga tayong nakarating, mas nauna tayo. Kaya nga ina-advise nila mga roads, dapat naka-schedule ka pag pupunta kayo dito. Maaari kasing hindi magawa sa sasakyan mo, lalo na kapag maraming nakasalang. Dito uumpisa na yung paggawa. Ang pinakaplano, tatanggalin yung tubo mula gitna. Yung downpipe, papakinabangan pa. Ang totoo niya, mag-upgrade tayo ng exhaust. Tingnan natin kung uobra yung pinakagusto natin na gaya nitong sa Vios. Dual exit din, na ang ganda ng forma. Sana mapakinggan natin yung tunog nito. Kapag nagpagawa pala tayo mga roads, maglaan tayo ng oras. Dahil kakain tong halos ng anim na oras hanggang walo. Pwede mo namang ipadala kung masyadong mahalaga yung oras natin. Pero iba rin kasi kapag ikaw mismo yung nakakita ng paano ginagawa. Sa pagtanggal, hindi sila nahirapan. Medyo mabilis naman siya mga roads. Dahil sa expert sila, binibasic na lang yung mga ganito. At ang maganda dito kapag nagpagawa ka, meron silang waiting area na napakalamig at komportable kung uupo ka o pupwesto. Dito rin nakadisplay yung mga pwede nating ipakabit na iba't ibang klaseng mga exhaust. Pagdating dito, dedepende na lang sa trip mo kung ano yung nababagay sa sasakyan. Pero ang pinakagusto natin ngayon, meron din kakaibang tunog, ay eto mismo mga roads, yung full exhaust ng Borla. Napakaganda. Dual tip yung ipapalagay natin or dual exit. At habang hinihintay natin o binababa yung pyesa, ang angas ng upuan. Pwede kang matulog ng eight oras habang naghihintay. Ito naman yung Borla Attack. Ito yung bumubuo ng tunog na lalabas sa exhaust. Medyo na-excite ako sa magiging resulta nito. Hindi siya bulahaw, hindi siya maingay. Tamang buong buo lang daw yung buga. Pati nga pala yung air intake mga roads, papatanggal na natin. Napagod na tayo sa sipol. Okay na yung nasubukan natin siya ng dalawang linggo nung bumiyahe tayo ng Ilocos at Baguio. Ang sarap talaga manood ng mga ganitong klaseng ginagawa. Nakikita natin yung pinaka-procedure. Bagong tubo na nga pala to mga roads na panibagong magdudugtong. Ginagawa ni Kuya ay sinusukat niya muna. Iniispatan pero hindi pa niya ikakabit mismo. Maaari kasi magbago pa o gumalaw. Pagkatapos nun, tsaka niya i-fix. Papatibayin dahil nakuha na yung tamang sukat. Nilabas na rin yung ipapakabit natin kay Itlog. Etong Borla tip na magiging dual exit dahil ibabalik na rin natin yung airbox. Mag-upgrade na rin tayo ng filter. Etong K N N na meron daw dagdag performance. At ang maganda dito, lifetime pa. Ikaw na lang maglilinis gamit yung solution. Hindi mo na kailangan bumili ng paulit-ulit. Ito yung pinakahihintay natin kung paano magiging diskarte nila kuya. Eto siya mga road, dual exit na tube na idudugtong dito sa may Borla Attack. Ang galing, di ba? Nagawa nila ng paraan. Mali pala tayo ng mga naisip. Yung akala ko na gagawin kasi nila, straight tube, sabay gagawa ng dalawang exit. Eto hindi mga roads, may forma. Hanggang sa magiging ganito na yung itsura.
O yung kalalabasan, mas umangas. Yung iba kasi mga roads nagiging option, tatanggalin yung spare tire. Syempre naman sa atin sayang. Kung saan dito kayang-kaya nilang gawa ng paraan. Dito sinusukat na kung paano ilalagay. Tinatansya kung paano yung magiging diskarte. Yung una ko nga naisip magkatabi itong dalawa. Pero iba rin talaga kapag magkahiwalay sila. Pagkatapos masukat ng maayos, iispatan para mabuo na. Hanggang sa ito na yung pinakaresulta mga roads. Nag-iisa pa lang to pero ang ganda na tingnan. Bumagay sa forma ni Itlog. Marami pa rin nagtatanong kung saan natin pinaset up yung Hilux natin. Walang iba kundi sa may Rodriguez, sa may Batangas. Good deal daw mga roads. Okay yung mga package na ino-offer nila. Message lang kayo sa page kung gusto nyo mag-inquire. Sinubukan natin ditong hawakan kung mauga ng malakas. Pero uobra naman siya mga roads. Mukhang maganda yung pagkakagawa talaga. Isa sa pinaka-pinaggayahan natin ng forma ng ganon ay dito sa sasakyan ni Brother Jason. Ganon na ganon talaga siya mga roads. Dual exit na magkabilang side. Syempre yung borla tip din. At pagkatapos ng mga ilang oras sa paghihintay natin mga roads, eto na yung itsura ng kinalabasan. Ang ganda. Na-achieve yung pinakagusto nating mangyari. Napaka-pogi. Lalo na kung sa personal natin makikita. Saktong-sakto yung kulay at yung disenyo ng tubo. Hindi pinilit. Quality talaga gumawa ang H P. Ang maganda pa dito, hindi ganun kamahal. Talagang pwede mong ipanglaban. Satisfied tayo sa kinalabasan nito mga roads. Kapag nagpagawa kayo ng full exhaust, dedepende pa rin sa inyo mga roads kung ano yung ipapalagay nyo, kung anong forma, o kung saan nyo siya gustong ipalagay. Yung freebies na air intake, optional din to kung ipapalagay mo o hindi. Gaya nga ng sabi natin, sinubukan lang natin yung experience. Pero ngayon, ipabalik na natin siya sa stock. Katagal lang kasi mas gusto mo na yung tahimik na walang sumisipol. Yung air filter, dedepende rin sa'yo kung papalitan mo o hindi, gaya ng sa atin. Susubukan lang din natin dahil meron nga itong dagdag performance. Sabi sa nakalagay dito sa may box. At yung views na nakita natin mga roads, try natin mag sound check para maparinig sa inyo kung anong tunog naman sa mga gas na sasakyan gaya nito. Tunog sports car. Ang ganda rin ng kinalabasan. At yung kay Itlog naman, sound check naman natin. Pag narinig nyo sa personal, masasabi mong buong buo talaga yung tunog niya. Hanggang sa nagpaalam na tayo sa mga bossing natin na madalas na makakaharap nyo dito. Siyempre, tatak H P to mga roads. At kung gusto nyo magpakabit ng full exhaust para sa sasakyan, message lang kayo dito mga roads sa page nila at sasagutin lahat ng katanungan nyo. Dumiretso kagad tayo sa King Carbon. Meron lang kasi tayong ipapacheck sana. Nagtatanong lang kay bossing kung uobra ba yung mga piyesang ipapagawa sana natin. Isa to sa mga gusto nating ipagawa sa King Carbon. Dito nga sa loob, tumingin tayo ng mga pattern na pwede natin pagpilian. Pero napakalakas talaga ng dating sa akin ng honeycomb. Yung mas malaking design, mas kitang-kita. Sinasabi din ni Boss Kyle kung ano yung mga pagkakaiba nito. Pero iba talaga yung dating sa akin itong three D. At ito yung napili natin na magiging bagong itsura ng pyesa ni Itlog. Kaya on the spot kagad na tinanggal nila yung parts ng sasakyan. Sa pagpapagawa nito, aabot ata ng dalawang linggo. Medyo matagal din dahil sa medyo marami-rami itong papagawa natin. Yung grill sa harapan at etong fender flare. Gusto natin maging iba yung kulay o dating. Kaya sinawa na nila sa pagtatanggal. Meron pa ang naiwan na hindi nila mabaklas. Kaya ang gagawin natin, papatanggal natin sa shop. Nagsimula ito sa simpleng Guhit. Kaya nadamay na yung iba. Nakikita natin na malaking pagbabago nito pag natapos. At iuuwi natin ng ganito ang itsura ni Itlog. Medyo nagwo-worry na wag naman sana tamaan ng bato yung radiator dahil open. Ang plano sana natin, harap at likod at magkabilang gilid. At eto na halos lahat ng pyesa na ipapagawa natin. Kaya aabot din na halos dalawang linggo ang paghihintay. At idadaan natin yung naiwan. Sisilipin natin soon kung ano na estado. Eto pala yung itsura na nakahubad na itlog. Hanggang sa umalis na rin tayo at nagpaalam kay Bossing. Pagkatanggal ng mga pyesa, syempre may mga nadamay. Yung mga warning lumabas din. Pero hindi maapektuhan yung performance ng sasakyan nito. At kinabukasan, meron tayong masamang balita. Nagkaroon daw ng mahabang guhit yung sasakyan. Itong si Aris. Sasakyan natin na maraming sira at kinondisyon natin ng malala. Nadagdagan yung problema niya. Nakikita ko lang sa iba to. Yung mahabang guhit na napagtripan. Tapos mga gasgas na may natamaan ng sasakyan. O kaya naman barya na tinamaan. Ganun na ang lagay ni Aris ngayon. Napakarami ng tama. Madalas kasi pinapagamit natin siya sa iba para naman magamit siya. Pero ganun talaga. Hindi talaga naiiwasan yung mga ganitong pangyayari pagdating sa sasakyan. Lalo na kapag aksidente, yung tipong di mo naman ginusto yung nangyari. Huwag ka lang makadamay ng tao o iba. Masaya na tayo doon. Hindi tayo nakaperwisyo. Ang hindi lang natin lubos maisip na meron talagang taong mahilig mantrip. Yung tipo sigurong walang magawa, bigla na lang kukuha ng matulis na bagay para pagtripan yung kanan ng sasakyan at guhitan. Meron pa nga tayo nakita sa iba na paikot. Isipin na lang natin na swerte pa tayo. Isang side lang yung ginawa niya. Kumuha nga ako ng basahan. Alam niyo yung pakiramdam na baka sakali matanggal to. Pero malalim talaga yung sugat. Yung mga sasakyan pala natin mga roads, walang insurance. At sa ngayon, ang tanging naiisip ko na lang ay ipunin yung mga pwedeng pang mangyari dito sa sasakyan. Kung madadagdagan pa, madadagdagan pa. Para kapag ginawa natin siyang mukhang bago, sulit naman kahit papaano. Hindi man ngayon, pero soon aasikasuhin natin itong si Aris para naman hindi na magtampo. Plano na rin natin magpalit ng mags. Sobrang kasing tagtag niya. Dito hindi ko rin maalala kung meron pa ba tong antena o baka napagtrip na tinanggal na rin dahil sa sobrang baba nito at madaling kunin. Dito din ako nagtaka. May maliit na guhit na hindi naman ganun kalalim. Hindi ito kagaya nung nasa kabilang side. Parang merong maliit na dumikit at nadaanan. Isang palaisipan, parang meron ng sagot tayong nakikita kung saan nagmula to. At parang habang tumatagal, parang lumalalim yung tama nito. Parang yung wiper kumakayod na sa windshield. Hindi rin tayo sigurado kung matatanggal to kapag pinadetailing. Pag-check nga natin ng blade, wala naman tayo nakitang dumi na pwedeng maging cause ng pagkayod ng windshield. At iisa lang nakikita natin ngayon. Magiging matindi yung makeover dito kay Aris para bumalik siya sa mukhang bago. At dahil sa hindi natin pwede gamitin si Itlog, siya ang gagamitin natin ngayon dahil may lalakarin tayo. Pupunta tayo ng San Fernando, Pampanga sa may L T O. Dahil yung isang motor natin nagkaroon ng problema. Kaya walang choice kundi sadyain. Wala naman tayo dapat asahan kundi ang sarili. Kaya babiyahe tayo ng halos dalawang oras na kung hindi natin ginamit yung sasakyan, siguro mga tatlong oras magiging lakad natin. At pagpunta natin ng L T O, dito natin sinabi yung problema ng sasakyan o motor. Pero dahil sa kinapos na tayo ng oras, mukhang masasayang yung lakad natin ngayon dahil magsasara na rin sila dahil hindi na rin tayo aabot sa kabilang distrito. Wala ata talagang no choice kung hindi bumalik na naman. Baka meron tayong karoad sa pwedeng makatulong sa atin dito mga roads para malaman yung pinaka-problema. Kaya babalik na tayo ulit. Pero dahil sa gutom at traffic dito sa San Fernando, Mabilisang kain muna tayo dito sa Wingko. Isa sa mga nagiging stopover namin ng mga kasama namin pag bumabiyahe kami ng norte. Pampalipas oras para hindi ma-stress sa kakaisip kung anong problema sa motor natin. Hanggang sa inabot na tayo ng gabi. Napakabilis ng biyahe kapag walang traffic talaga. Yun lang mga roads, ride safe, keep safe, yun ang pinaka-importante. Yan ang update natin kay Aris. At see you sa next video. At kung certified hodophile ka, available yung hoodie na ginagamit natin. Message lang kayo sa page or link naman sa comment section. Pag suot mo to, mahahawa ka sa pagiging taong gala. Alrighty!